Oh, aba, ay nandiyan pala kayo. Oh, welcome back sa aking YouTube channel mga kabigotay. Oh, tamang-tama mga kabigotay. Ako ngayon ay nagpapa tuka. Oh, nagsusubo ako ngayon na rin mga inakay. Ayan, sa likod na iyan. Ah, gutom na sila eh. Morning, ano, pinatuka natin yung mga breeder natin din eh, at saka yung iba pang mga inakay na nandito sa flight. Ngayon, yung mga may hinahanpit ako eh, walong piraso mga kabigotay. Sari-sari mga ibon. <laughs> Walong piraso ang hinahanpit nga natin ngayon. Eh di aking uh, papakita sa inyo maya-maya, isa-isa, ano, akin lamang munang ihan ihahanpid. Susubukan ko lang muna yung iba at gawa ng gutom na gutom na eh. Kanina pa nagliligalig. Yan ang liligalig ng mga inakay naray. Right. O, ayun mga kabigotay, o, tapos ko nang uh, ihandpid. Ngayon, maulit ko lamang naman sa inyo, ano, kaya ako nag-handpid ng ibon. Unang-una mga kabigote, syempre para, ano, lumambing sa atin mga kabigote, umamo, ano. Tapos ngayon mga kabigote, syempre mga magulang nila para hindi masyadong masasaan. Kasi ang ginagawa ko mga kabigote, kapag nakita ko na hindi na uh, nagsusubo ng crop milk, nakikita ko puro ano na lamang, uh, patuka at saka tubig yung sinusubo ng magulang kasi parang nasa ten days pataas, ano, hindi na nagsusubo ng crop milk, puro mga patuka na. Kinukuha ko na ngayon mga kabigote at ako na ang nagtutuloy ng pagsusubo. Yan, para bumait yung ibon sa atin. Ngayon mga kabigote, walong ibon na rin. Unahin na natin na rin isa. Aray. Oh! Tibay na yung mga kabigote. Oh. Toy stencil. Ah, ang makikita natin, masyadong maliwanag ang ano ah. Yan. Makikita natin mga kabigote, aray. Oh. May bronze siya. Ah, yung check niya, bronze mga kabigote. Makikita natin para siyang naninilaw-nilaw. Ano. Pero ito mga kabigote, nasa dilute blue pa rin na rin. Dahil pag molt na pag molt nito mga kabigote, blue, ano, bluebird pa rin mga kabigote. Yan. Ito ay anak ng yellow natin mga kabigote na toy stencil at saka nung ating isa pang toy stencil na dilute. Ayun ang magulang nito. Oh. Kaso nga lang mga kabigote, may klento kayo. Oh. Hindi pa maganda ang head structure masyado. Tapos, mayroon pa siyang mga balahibo sa paa mga kabigote. Yan. Siyempre, ganyan talaga kapag mga malalapit na generation pa. Fifth generation to mga kabigote eh. Kaso nga lang, siyempre, hindi ito yung ideal na ano natin, na form na tinatarget talaga natin mga kabigote. So ngayon, mayroon ako din ng dalawang pang race na anak ng Rose at saka nung ating island finisher na checker. Oh. Kapatid ito ni Heli at ni Beros, yung mga nakaka, nakasubaybay sa akin, yung nasa labas ngayon, mga rumoronda ata yung dalawa ngayon. Yan, kapatid nila ito. Oh, itong isa, medyo may pagka-smoky, blue bar. Pied mga kabigote, may dalawang white feathers. So siya ay pied. Oh, ang gandang blue bar mga kabigote. Yan oh, mga kabigote mukha.
Oh, suwabing suwabe eh, oh. Yan. Oh, may kapatid ito mga kabigote, maganda rin. So nakachamba tayo mga kabigote ng hindi pied. Are oh. Ah, blue. Oh, blue bar. Tingnan nyo mga kabigote kung gaano kahaba yung tuka. Gana rin, gana rin kahaba ang tuka ang pangarap ko sa stencil mga kabigote. Kung ganito kahaba oh. Pamantay na yung kanyang ilong doon sa kanyang forehead, sa ulo. Allah! Suwabing suwabe. Eh eh. Yan. Ito mga kabigote, nilagyan ko ng commercial ring. Para na sa ganon, may sali natin sa race kapag tayo ay nasukatan na ng loob. O, hindi pa tayo nasusukatan mga kabigote ng loob. Yan. Gandang ibon mga kabigote. Blue bar. Ngayon, mga kabigote, meron tayong tatlong anak ng stencil dito. Na anak ng mga F one natin mula sa ating uh, toy stencil at saka uh, prill stencil na kinross natin do sa ating island finisher na racing pigeon. Ngayon ito, anak ito ni Alberta, yung black natin. Ano, yung blue spread. O, blue spread din, mga kabigote, itim din. Oh. Ang kapares nun mga kabigote, isang T-check din na toy stencil. Ngayon, itong anak nilang ito, blue spread. Pero sa palagay ko, sa lasa ko mga kabigote, may lalabas na bronze sa may bar. Kasi yung tuka niya mga kabigote, may aninag ng bronze. Ano, kita ko yan pag sa may tuka eh. Pag may bronze sa may tuka, o sa tuka, ay di, naglalabas talaga ng bronze. Ah. Hindi man ganun kalaki, pero mayroong makikita. Ngayon, hindi pa visible. Titingnan natin kung lalabas din eh. Di na yun sa parte ng bar, sigurado. Yung kanesmate nito mga kabigote, ay maganda rin. Yan. Ah, T-checker. Oh. Ang ganda rin ng tuka mga kabigote. Oh, ang haba na. Yan yung mga tuka nating hinahanap. Oh, palibasa kasi magulang nito mga kabigote, medyo magaganda na rin ang tuka. Ito lang mga kabigote, meron itong toy. Ano? So, toy stencil siya, ayan, sa part ng bar, makikita ninyo. Yan, yung mga bronze bronze, you know. Yan. Lumalabas na. O, yan, nagiging visible na sa kanyang mga check at saka doon sa bar niya. Ay, after ng molt nito, mas magiging maganda nito. Ngayon, ang nagustuhan ko kasi, syempre mga kabigote, ang target natin, racer form eh, ng stencil eh. Ito yung forma mga kabigote. Yan, oh. Gaano kahaba mga kabigote, katilos ang kanyang tuka. Aw. Gandang ibon nito. Ito yung lalaki, panigurado. Oh, ngayon mga kabigote, may isa pa tayo. Dilute. Anak din naman ng ating uh, toy stencil. Ano? Uh, kapatid nito, are. Ito, at saka ito ay magkapatid. Yan, ito ang kanyang una. Ate nila to, ate. Ayan. O, nagmomolt ngayon. Kita nyo naman ang form nito mga kabigote. Ang tuka. Ayan, oh. Pang-race na talaga mga kabigote. Ang head structure, ang ulo, okay na, sakto na sa pang-racing. Ngayon, edi racing ability naman ang ating i-develop. So, ito yung kanyang kapatid. O, ito nag-iisa. Ah.
Dilute din, parang katulad din niya, magiging kulay. <clears throat> Naglalabas na rin mga kabigote ng bronze. Ayun oh, ang kapal ng bronze mga kabigote sa bar. Oh, yan dito. Dito mo kasi agad makikita yan eh. Silipin mo sa ilalim, ibuka mo kapag yung mga nagbe-birthday yan. Silipin mo kagad, makikita mo kagad ay mayroon. Yan. O ito mga kabigote, ang ganda din ng pormahan nito. Ang haba rin ng tuka nito mga kabigote eh. Ayan oh. Parang yung kapatid. Oh. Ang ganda ng tuka mga kabigote. Oh. Pamantay. Ito ang mga gusto nating tuka. Yan. So ngayon, syempre, de-develop muna natin yung form. Kapag magaganda na yung form, naglabas na ng magagandang kulay, saka tayo magde-develop ngayon ng uh, pagre-raise nila. Ano, yung stencil papauwiin natin. Kung makauuwi. Oh. Ngayon mga kabigote, yung anak ng ice natin. Oh, ito yung ating F two na ice. Ang ganda mga kabigote ng ice nito. Kita nyo naman, oh. Yung kanyang uh, kulay mga kabigote ay puting-puti. Tingnan nyo yung leg mga kabigote. Bata pa lamang, pulbos na. Anto ka mga kabigote, pwede na. Medyo mahaba-haba na rin kasi yung damasin mga kabigote, maikli talaga yung tuka niyan eh. Pero ito, yan, syempre yung kanilang magulang ay uh, racing ang isa, ay yung lolo nila racing ang isa. O yan, ganda mga kabigote. Abangan natin itong isang ito. Ah, ah, namumulbos mga kabigote, oh, ang ganda. Yan, mayroon pa itong kanismate, parang isa. Kaso nga lang, mas dark ng kaunti sa kanya. Oh. Ah, mas maikli lang ng tuka yung ng tuka sa kanya. Mas dark ng konti, pero light na rin naman. Ano, ito lang yung pinakang light talaga. Oh. Mamumulbos talaga itong isa eh. Ito naman kanyang kanesmate, mga kabigote. Yan. Oh, medyo malayo pa rin ang kulay, ano, blue. Mga bar eh, nawala kasi mga kabigote si Zil, yung ating T-check. Nag-overfly, sumabay dun sa ating dalawang mandilipad din eh. Ay siya hindi nakauwi. Ewan ko kung nasaan na ngayon. Ay nandiyan lang sa tabi-tabi. Baka naalagaan na ng mga bata. Ayain na. Papalabas na lamang ulit tayo. Ano? So ay mga kabigote, yung ating uh, walong uh, inakay din eh. Uh, mayroon nga pala tayo din ng update. Nasaan yung aking dalawang inakay na sinusubuan din eh. May sinusubuan ako dito eh na stencil. Ngayon, eh, di update ko kayo. Yan, update ko lamang kayo ng mabilis din eh mga kabigote kasi gusto ko na update kayo dito sa isang ito. Dahil ang ganda mga kabigote talaga naman ay. Oh. Tingnan nyo mga kabigote yung nasa part ng bar niya. Siya ay checker, pero yung visible na toy sa kanya ay nasa bar. At napakagandang ibon mga kabigote. Oh.
Oo, ay talaga naman. Ari, inak, uh, ari hinahantid ko mga kabigote. Uh, napakabait na ibon. At talagang uh, siya ay big bird. Oh, big bird eh. Oh, big bird. Ang laki. Hindi siya medium size eh. Big size. Ah, maganda sa kanya mga kabigote. Yung head structure niya, klaro na. Maganda na. Okay? O, konting develop na lamang mga kabigote ito ng tuka. Pero para sa akin, okay na yung tuka niya kasi pumantay na doon sa noo. Ayan oh. Ah, ang gandang ibon. O, pag molt pa nito mga kabigote, pag molt pa nito, yan, makikita pa natin lalo yung ganda niya. Ah, yun, yun lamang mga kabigote, ang update din sa aking uh, loft ngayon. Maraming salamat sa patuloy na panonood at suporta. Ngayon, sa mga bago dito sa aking channel, syempre, i-like nyo na yan at saka i-subscribe. Yan. Hit na rin ang notification bell button para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat mga kabigote and we'll see you next video.